Hello everybody, how's your day? I hope masaya ang inyong mga araw. Eto tayo pagkatapos ng work, ng family time. Nakapag-tutor na tayo ng ating anak na may test. It's me time, business time. At habang nagbabasa ako ng mga comments sa aking FB post, na-caught ang aking attention sa isa sa mga comments, and I'd like to feature ang comment ng isa nating kababayan dahil I'm sure marami sa ating mga kababayan ang makaka-relate dito. Dali, basahin natin.
Need ko po siguro to host. Ang taas ng sahod ko at every year may salary increase pero laging kulang, samantalang yung neighbor ko hindi naman gaanong kumikita pero parang okay naman sila.
Okay, unang-una, I believe na ang kalidad ng buhay ay hindi nasusukat sa kung gaano kalaki at kaliit ang iyong income. Real talk talaga yan na meron talaga tayong mga kababayan o kahit ibang lahi na kahit gaano kalaki ang kanilang kinikita ay kulang pa rin. Samantala, meron naman iba na hindi naman gaano kalakihan pero kontento at masaya sila. Ang ibig sabihin niyan ay iba-iba tayo ng level ng contentment at happiness. Or meron naman nagsabi, it's all in the mind. Meron naman nagsasabi na ang source ng happiness, ang joy ay hindi lang sa pera. Para naman sa akin, ang totoong source ng kaligayahan ay hindi pera, kundi ang Panginoon. Kahit gaano pa kadami ng iyong kayamanan or material things, kung wala kang Panginoon, lagi pa rin kulang. Okay, let's move on to the second point. Bilisan ko lang ito. Ang pangalawang punto is about comparing yourself with others. So stop it. Kasi kung patuloy mong i-compare ang sarili mo sa iba, that will cause insecurity, magiging jealous ka, at magiging low ang iyong self-esteem. So stop comparing and competing with others, because if you continue to compete with others, you will become bitter. So try to compete with yourself so you will become better, ika nga. Ang third point is ang sagot sa question na bakit mataas naman ang aking income pero laging kulang? Ang magandang gawin dyan, kabayan, ay try to compare your income and your expenses. So tingnan mo kung ang iyong mga ginagastos ay mas mataas ba sa iyong kinikita. At try to review kung ano ang iyong mga expenses. Mga needs ba or wants? So siguro sa mga needs, no choice, kailangan talagang bilhin or bayaran. Pero try to assess your wants. Kung pwede namang tiisin na hindi bilhin yan, so wag na muna para kakasya ang iyong kita. And remember this, try to live according to your means. That's very basic. Kung ano lang ang kaya.
At mayroon tayong option B, kung hindi naman matitiis ang mga gastusin at hindi pa rin sapat kahit malaki ang kita, siguro it's high time na dagdagan mo na, kabayan, ang iyong source of income. Kung meron ka rin lang namang free time, available time na mag-explore ng ibang ways ng mga pagkakitaan, side hustle, how to earn extra, then gamitin mo ang oras mo. Spend time na matuto. These days, marami na talagang paraan kung paano kumita ng extra. Make use of the technology. Explore ng iba't ibang online platforms, social media platforms kung paano kumita ng extra. One day, we will give also tips kung paano explore ang different social media platforms kung paano kumita online. Magbigay tayo ng isang episode niyan sa ating business tips. O siya, maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood. See you next time sa ating mga business tips. Ingat lagi and God bless!